No.
Hmm. Parang iba ito, mas kulay duha to.
Habang naglalakad kasi kami, may mga puno ng cherry rito. So guys, oh, ang dami oh, baba. Oh. Puro hinog na oh. Guys, ang dami talaga oh. Guys, oh. Guys, oh, guys, oh. Dami oh. Okay.
Ano si Angel?
Hello guys.
Hmm.
Sama?
Where's the sun?
Aagin mo ba eh?
Mainit siya.
Sabi ko.
Nandito kami ngayon sa labas. Pupunta kami sa aming uh, kaibigang operator at pupunta kami dun sa kanyang uh, bahay. Kukunin namin yung kanyang alagang rabbit.
Dito parang
At saka kukuha na rin kami ng uh, panggatong kasi maglilitso kami for tomorrow. Si uh, Tropang Melvin. Shoutout nga pala kay paring Melvin. Pare Melvs.
Oy. Oy, happy happy pista sa San Juan sa Pinas ngayon, twenty-four. Tomorrow, tomorrow siguro. Tomorrow. Happy pista.
Happy Fiesta sa mga San Juan.
To all taga San Juan. Tuyok lang, tuyok lang sa isla.
Ayun o, yung boss namin o, yung gwapong matangkad na yun o.
Bangka. Oh.
Ayun o, titingin, talagang nakas... Ano, ayun o.
hindi ako yun, si Buddy yun.
Uy.
Si Boss Marion. Yung nasa na yung nasa likod, nagbebenta ng itlog. Saan na yun?
Ano lang, yung malakas natin kasama. Oh.
Si Boss Ryan, nasa si Juan. Yung magkapatid, magkapatid yan.
Yung magkapatid yun.
Ay, yung oras.
Itlog!
Ay, yung orasyon niya o.
Tagumpay!
Yung itlog na riarasyon niya, ay sa kanya, ibinibenta niya.
Ibebenta namin yun dito. Pang ano ka dito?
Siyempre, kailangan natin uh, mag-sideline.
Ay, Christian! Christian! May dala tayo lagi dito.
Paring Chan, halika na!
Cherry. Cherry.
Boss Mayon, saan ba tayo pupunta?
Sa bahay ng nanay ni Fishtek.
Tapos, ano gagawin natin doon?
Kumuha ng rabbit. Nanakaw.
Ayan, yun yung partner niya.
Tara, inuman tayo.
Ayan guys, oh.
Uy, si paring Christian!
Hinintay ko si Ryan, sabi naman niya. Okay, habang naglalakad kami, may nakita kaming puno ng raspberry. Ayun oh. Ayun natin. Boss Mayon, saan na?
Dito lason ba
Hindi!
Ayun oh.
Ala, nanibago si...
Ah, saan na yung bunga?
Masarap to.
Saan yung bunga?
Oo, ito. Sarap.
Raspberry, ayun oh.
Lo! Huliin mo, masarap yan.
Ay! Hulog na siya. Ano? Kinukuha po ng aming uh, boss.
Uy, uy, sayang.
Oh, mas marami namang hulog kaysa kuha. Ito guys, oh.
Hindi mo kinain ano?
Ito, raspberry, oh.
Masarap, hindi mo kinain. Baliw ka, hindi mo, hindi mo, hindi mo kilala eh. Masarap to.
Oh, hawakan mo.
Meron pala dito.
Oh. So guys, so habang naglalakad kami, may nakita kaming raspberry. Di na, di, di na namin pinaalam, kumuna lang kami.
Anong taste? Anong taste, guys?
Masarap.
Masarap ba? Ah.
Parang raspberry.
Ah.
Okay guys, habang naglalakad kami, ang nadaanan namin, raspberry.
Ayun o, cherry naman, cherry.
Ito naman,
Cherry.
Cherry blossom.
<laughs>
habang naglalakad ulit, merong cherry.
Cherry blossom to.
Ma, may suka na may ano. Ano?
Ito, masarap to.
Suka na may sili. Anong mga bunga ng cherry, oh.
Nandun na guys, oh.
Oh, sino gusto sili na may suka? Ito guys, oh.
Punta lang tayo dito para kumain ng cherry.
Ba. Bro Ryan, Pare Melbs. Oh, ano ano bang gusto mo sa pa, sabi mo sa pamilya mo, ang dami mo mga pinagkakain diyan.
Sa atin, lumbo ito sa atin. Shout out muna, shout out muna.
Doon ka, doon ka sa may kwan, maraming bunga. Doon sa maraming bunga ba? Kuha ka.
Okay dyan ha.
Ano?
Shout out muna, shout out.
Shout out ko sa Pinas. Kani sa Pinas ha, magdala ko ani kay akong itanom.
Ikaw, di ko.
Itanim ko sa Pinas kasi walang ganito sa Pinas.
Oh. Pakita mo, pakita mo, mag-harvest.
Masarap to.
Oh, pakita mo ang bunga.
Ganin ganin lang, ganin.
Ko.
To, para hindi siya masisira.
Kumbaga sa bakuran sa Pilipinas, ano bang bayabas, mangga, no?
Pulutan. Oo.
Dito, cherry.
Mas marami nga yung ganito eh.
Mga bata nito, ubos to.
Abangan nyo na lang po yung video ko sa aking uh, channel and uh, don't forget to subscribe. Peterson Ceneta Vlogs. Pa-comment na lang din, pa-like and share. It's a lot, pa-subscribe. Maraming salamat. See ya.